Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Welcome, welcome back to my channel. Yung pag-uusapan po natin ngayon mga kabayan ay tungkol sa inyong A T M card. Ano ang dapat nyong gawin kapag na-expire na po ito? This is based on my experience. Kanina lang po ito nangyari. So kagabi po kasi mga kabayan, naghangkat po ako sa mga gamit ko. <laughs> So tininan ko yung mga cards ko, yung A T M ko. Na, tapos napansin ko na expire na pala siya. Uh, July pa, July twenty twenty-three expire siya. Yun ang ginawa ko since today is Sunday naman and nasa school naman po ako at madadaanan ko lang yung Central. So, nagpunta ako sa Central at pinuntahan ko yung, uh, bangko kung saan ko inopen yung, uh, A T M account ko. Ito mga kabayan, importante to kasi alam ko naman lahat tayo mga O F W, meron tayong mga bank account. Mapa-A T M account man yan or mapa-passbook account. Yung iba pa nga sa atin, merong not just one account, one bank account, marami. Kung meron kayong B D O, meron din kayong P N B, meron kayong ano pa, um, Metrobank or R C B C. <laughs> And sometimes, meron din tayong Hang Seng Bank. Yung Hang Seng Bank naman is yun yung bangko na, uh, dito sa Hong Kong na kung saan pwede din tayong mag-open doon. Ako nga, eh, balak ko mag- mag-open ng Hang Seng Bank. Uh, maybe mga second week of this month. So yun na nga, nagpunta ako sa, sa, dun sa bangko. And then, kinausap ko sila, sabi ko, ano pong gagawin ko kasi na-expire na po yung aking card. So, ang sinuggest nila sa akin ay, pagka-uwi ko na lang daw, doon ko na lang, any, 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 ano, any branch ng bank, uh, pwede kong ipapalitan or ipa-update yung aking card. So, sabi nila, pwede ko pa rin daw na ipagpatuloy. Kunyari, active ka na nagde-deposit sa card mo, sa A T M card mo, pwede pa rin. Pero, syempre, hindi mo siya magagamit agad. Kasi, sa Philippines mo lang siya maayos. So, pag uwi ko ng Pilipinas, ang sabi nila, um, pag uwi mo, ay papalitan mo or pa-update mo yung card mo. So, kasi next year pa ako uwi mga kabayan. So, ang gagawin ko, mag, mag, ano pa rin ako, mag-deposit pa rin ako sa aking account. Pero, yun nga, pag uwi ko ng Pilipinas, tsaka ko pa lang siya, uh, magagamit. At dapat na ipa-update ko siya pag uwi ko para tuloy-tuloy lang. Kaya mga kabayan, kung na- naka-experience kayo ng ganito, huwag kayong mag-alala. Kung ano man yung bangko, kung saan nyo inopen yung account nyo, punta lang kayo dun. And then, kasi magkaiba naman yata yung, uh, process niyan. Depende sa kung anong klaseng bangko, di ba? So, yun, pag-check nyo na yung mga A T M cards nyo. So, ayun mga kabayan, thank you so much for watching. Nga pala, dito sa channel ko, sinishare ko yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. Kung may mga katanungan kayo, just feel free, leave a comment on our comment section. And mga kabayan, please don't forget to